Ito mga papi, yung in-order ko from Shopee. Ayan. Ano to, yung camping bed na foldable. Ngayon ko lang nabuksan to, pero ano to, no, nakaraan pa to. Bali, para rin tong yung nakaraan kong binlog na camping chair na galing China. Ayan. Kaya kasi, ano siya to, pre-order to. 1 month, 45 days, ganun, bago dumating. Kaya napakatagal. Para pagka nag-camping kami si Chacha, may mahihiga. Tapos, magcha-chair. No? Ano siya, ano? Tama ba? Chacha kasi. Bukas natin to. Para magamit na. Ano? Mas mahaba to, mga papi. Ayan. Meron din siya lagayan. Ayan. Ayan natin kung mabilis to. Ayan. Siya mga papi. Haba pala. No? Mahaba. Tapos ito, meron siyang lock dito. Ito, lock. Ayan. May tali. Lock siya pero nakatali siya rito. Ibig sabihin naka ano siya. Para pagka inano, hindi na. Oh, dali lang. Pwede! No? Pwede, no? Matibay mga papi, oh. Tingnan mo naman. Oh. Oh. Diba? Matibay nga, oh. Tapos, hindi siya bibisaklat kasi meron siyang support dito yung dalawa na yan. Kaya ito, pagka ano, oh, hindi siya bibisaklat mga papi. Tapos makakapal yung tubo niya. Ewan ko lang kung hanggang saan <laughs> tatagal nito. Pero ano to, ito, ang price nito is kulang 1,000. Ayan o. Pwede ano, mahihigan pa si Chacha. Tapos ito, diretso to mga papi, ito diretso. Kasi ito medyo naka-slab to. Ayan. Tapos pagka iano mo, ayan, yan yung pinakabalat niya mga papi, natin mga balat na yan. Balat na yan. Pagka tiniklop mo is madali lang, oh. Ganun na pala pag titiklop. Wow. Tapos, Ayan o. 900 lang yan, mahigit mga gar. Tapos ito mo lang.
Diba? Oh, ano gaano kadali, ano? Chacha. Tama ba? <laughs> Tama no?
Opo.
Parang mali ano? Tama ba? Parang isa uli, ano, kumano. Tama ba yun? Tama ba?
Hmm.
Kung may naipit, wala naman ano.
Ganyan po ata talaga dito, Vince.
Ha?
Ganyan ata talaga.
Ganito talaga. Tapos ito yung bag niya, carry bag. Hindi lang nilagay. Kaya mga papi. Carry bags. Saan ka pa? Ayan, don't forget to subscribe to my channel mga papi. Alam niyo na, sa description ko ilalagay ko yung link para madali niyo mabili. So ayan, 949 lang. Ay, 900, basta ganon, 946 something. Tapos gamitan niyo na lang ng voucher sa free shipping. Everyday naman free shipping sa Shopee. Ayan, bye-bye mga papi.